Ayan, bigla po tayo napagawa ng content dahil hindi po natin matiis na magbigay po ng reaction patungkol po sa trending na ito ngayon sa social media. Well, bago po tayo magbigay ng opinion, importante po na malaman natin ang canon law na nagbibigay po ng gabay sa ating simbahan. Well, ayon nga po sa Canon 1205, ang mga sacred places tulad po ng simbahan ay para po sa divine worship at hindi para sa ibang bagay. Kaya ang unang pong tanong dito, ang concert ba na ito o pagkanta sa altar ay bahagi ba ng pagsamba? Sinasabi nga po sa Canon 1210 na sa mga sagradong lugar, tangi po ang mga aktibidad na nagpo-promote ng pagsamba, kabanalan at relihiyon ang dapat po na payagan. Ibig sabihin po, ang lahat ng hindi akma sa pagiging sagrado ng lugar ay bawal. Maliban na lang po kung may pahintulot mula sa obispo at hindi po dapat ito labag sa pagiging banal ng lugar. Ngayon, sa kaso po ng concert ni JulieAnneSanJose, mukha po ba itong para sa pagsamba? O mas akma ba ito sa isang sekular na gawain na wala sa lugar? Well, tandaan po natin na ang altar ay hindi lamang po isang ordinaryong stage. Ito po ay isang lugar kung saan inaalay po ang Eukaristiya, ang sakripisyo ni Jesus. Hindi po ito basta-basta pwedeng gamitin para po sa ibang layunin, lalo na po kung ito ay hindi nakakatulong sa pagpapalalim ng ating pananampalataya. Ayon nga po sa dokumento mula po sa Vatican noong 1987, kahit na ang mga concerts sa loob po ng simbahan ay maaari pong payagan sa ilang pagkakataon, ngunit dapat po nating tiyakin na mga ito ay may layuning espiritual tulad po ng mga sacred music concerts. Pero kapag pong secular music ang ipinapalabas, well, kahit po gaano pa ito kaganda, hindi po ito bagay sa loob ng simbahan. Maaari pong may mga obispo o pari na nagbigay po ng pahintulot para sa mga ganitong gawain, pero ayon nga po sa canon law, dapat itong suriin na mabuti. Dahil kapag nagiging madalas o tuloy-tuloy po mga ganitong event, nawawala po ang sagrado at natatanging gamit ng simbahan bilang lugar ng pagsamba. So para po sa akin, bilang po isang Katoliko, mahalaga na igalang po natin na ang sagradong espasyo ng simbahan. Iba po kasi ang vibe ng concert sa isang concert hall kumpara po sa isang simbahan. At iba pong layunin ng bawat isa. Hindi po natin dapat gamitin ang altar bilang stage para sa anumang hindi nagpapalalim ng ating pananampalataya. Ito pong dahilan kung bakit may mga tamang lugar para sa bawat uri po ng aktibidad.
So, bakit po mahalaga ang usaping ito? Well, dahil ang usapin po na ito ay hindi lamang tungkol po sa kung sino ang kumanta o anong kanta ang kinanta. Ito po ay patungkol po sa ating pananaw at respeto sa ating mga sagradong lugar. Bilang mga Katoliko, tayo po ay may responsibilidad na panatilihing banal ang ating mga simbahan at iwasang gamitin ito para sa mga bagay na hindi naman ito naaayon sa kanyang layunin. So, ano po ba sa tingin niyo, mga kapatid? Nakakatulong ba sa inyo ang mga pagtingin natin sa canon law? I-share niyo po ang inyong opinion sa ating comment section at huwag po natin kalimutan na mag-like and subscribe para sa iba pang mga diskusyon katulad po rito. So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.